Nga walang perpektong magulang, wala. Kasi pakiramdam mo na, okay, ang sama ko pala, nasaktan ko pala yung anak ko. Tandaan natin, kung tayo'y malulungkot lang, pero hindi natin babaguhin ang ating mga ginagawa, walang saysay na kalungkutan yan. Dapat ang kalungkutan na maramdaman natin, magdala sa atin sa repentance. Ano po ba yung repentance? Change of mind, change of heart, change of direction. So kung tayo mali yung direction natin noon, kung tayo palayo tayo sa Diyos, parang hindi tama yung direction natin, magkakaroon tayo ng change of direction, 180 degrees, at lalapit tayo sa Panginoon, gagawin natin yung tama, at kukuha tayo ng grasya na binibigay ng Diyos sa lahat ng gustong bumalik sa Kanya, mabuhay ng tama, maging mabuting tatay.